At yun nga mga gulong, may another customer na naman po tayo rito, isang Aerox mga idol. Magpapalit po siya ng pito na genuine mga idol. At bago po tayo magsimula, maraming maraming salamat nga po pala sa ating mga new followers, old followers, top fan, rising top fan, lalong lalo na po sa nag-share ng aking upload. Tara, let's go mga idol. Ipalit natin itong genuine na pito ng ating customer. Kaya po magpapalit ng pito ang ating customer mga idol. Isang linggo pa lang po itong pinalitan yung pito niya, nasingaw na po. Sa pagpapalit lang naman ito mga idol, mabilis lang po natin magagawa ito. Ito nga po mga idol, itong malaking bagay po sa atin yung tire clip na lagi nyo naman nakikita sa akin mula't mula pa noon. Yung iba nagdi-D I Y ng ganito mga idol. Pero mas maganda yung ganitong gamitin mo dahil makiklip mo po siya, maiiwan mo na, na nakaklip na po siya sa ating gulong mga idol. At hindi po tayo mahihirapan dito sa pagtanggal ng pito at pagbalik nito. Ito nga po ang loob ng pito niya mga idol. Palitan po ito, hindi naman po nilinis yung pinakasuotan ng pito mga idol. Kaya nga po nasingaw yung pinakapuno nito. At ito nga po, pakita po natin. Siyempre bago natin kabit yan mga idol yung genuine na pito ay nilinis na po natin yan mga idol. Mas maganda po kasi yung ganito. Lagyan muna natin ng tire mounting piece para pag naisuot po natin yan ay hindi po tayo mahirapan. At malaking tulong na rin po itong ating tire mounting piece gawa ng pag natuyo po yan, didikit po yan doon sa pinaka suotan ng pito mga idol. Ito malaking tulong po sa atin ito yung panghugot ng pito natin mga idol. Isinuot na nga po natin yung pinaka pito na dala-dala ng ating customer. Hawak na hawak ko na po yan, malaking bagay po yan mga idol. Lalong lalo na po sa mga masisikip na lugar na kagaya nito na pang Aerox ay makakakilos tayo ng maayos mga idol. Yung panghugot natin ng pito dito mga idol, maliit lamang. Ah, talagang maalwan po tayong kumilos. Yung iba, sinusuotan lang to ng dose na yabi at gis at huhugutin. Atin, hindi naman tayo magdi-D I Y ng ganun, may panghugot naman tayo mga idol. Ito lang po yan, huhugutin lang po natin yan, ipo-push up natin at para mailabas po natin yung pinakapito. Ganun lang po kabilis yan mga idol. Naikabit na po natin ng hindi na po na gumugugol sa oras. Malaking bagay po itong idol yung tools natin na panghugot ng pito. Hindi lang pong panghugot ng pito yan. Pwede rin pong pantanggal ng barbula, pwede rin pong pan-retread yan mga idol yung ating panghugot na pito. Maraming purpose po yung mga kantuhan niya, yung pinakanguso ay marami pong trabaho yun. At dito mga idol, nilalagyan na nga po natin ng tire mounting piece para yung pinaka pinanggulong ay dumikit mismo sa kanyang mags mga idol. Mga ganitong Aerox mga idol, ano po, kung wala ka pong ganyan na tools or mga ginagamit natin, mahihirapan po tayo sa lalong-lalo na po pag mga may mga bracket po yung ating ikakabit na ganitong pito mga idol. Yung unang pinagawa ni sir ay tinanggal pa po yung kanyang mismong mags doon sa pinaka motor mga idol. Unang pang pinanggalingan na ito mga idol, yung Tinanggal natin na pito na mahaba ay isang oras po siya dito sa pagkakabit lamang ng pito dahil nga po tinanggal po siya, di ba mga idol? Sa atin ilang minuto lang ay naikabit na po natin na hindi na po gumugugol ng oras. Napakaluwan po niyang gamitin mga idol yung mga tools natin. Bago natin iwanan ito mga idol, double check natin yung pinakayantas, yung pinakapito. Galaw-galawin po natin yung mga yung pito na ikinabit natin. Minsan nagkakaroon din po ng singaw yan pag hindi maganda ang pagkakalapat. Kahit sabihin natin na goma yan, ay minsan nagkakaroon din po ng singaw yan. Kagaya nung unang nagkabit mga idol, mahaba po siya at ang naranasan ng ating customer one week lamang ay sumisingaw po siya paunti-unti. Dito nagpalagay ng thirty-four P S I lamang ang ating customer dahil matan-, matagtag po daw yung standard. Ito lang po yan mga idol, kumuha lang po kayo ng cutter blade at putulin po natin yung pinakapito mga idol. Napakabilis lang po natin magpalit ng ganitong mga pito mga kagulong. Kami na po tayong nagawa rito na mga ganito mga idol. Sa mga previous video ko po mga idol, nag million views po yan nakaraang taon. Maraming haka-haka po na pinipitback sa atin pero marami naman gumagawa na ngayon dahil nakita po sa atin yung ganitong trabaho mga idol. Kami na pong gumagawa nito dahil nakita sa ating pagbablog ay ganun lang pala kasimple ang magpalit ng pito kahit hindi na po natin tanggalin ang pinaka mag sa kanyang motor mga idol. Dito tuluyan na nga po natin na baklas yung kabilang side, yung kabilang side po ay babaklasin din po natin yan. Kaya ko po binaklas yan mga idol para po malinisan po yung mga gilid ng mags. Ganun din po yung ginawa natin sa likurang bahagi mga idol. Hindi ko na lang po pinakita yung sa hulihan dahil mahaba na po ang video natin. At ito po mga idol, hugutin na nga po natin yung pinakapuwet ng pinakagoma na pito mga idol. Ito po, kaya po sumisingaw po siya dahil hindi po malinis, hindi pulido ang pagkakagawa ng unang gumawa mga idol. At talaga naman, binukbok na naman dahil ang kanyang mags noon ay may tire sealant. Mas maganda po yan pag nagpapalit tayo ng pito, linisin po natin yung pinakapuno. Kasi gawa ng may corrosion po yan o reaction sa sealant mga idol. Ginawa ko dyan mga idol, kumuha po ako ng basahan. Tapos hindi ko na po pinakita yung nilagay po natin dyan. Mga idol, isuot na po natin yung pinaka genuine na pito uli mga idol. Harap at likod nga po nagpalit ang ating customer. Laki po talaga ang pagkakaiba ng pito na mahaba kaysa dito sa pinaka genuine na pito idol. Kanang yung itong mahaba ay pang four wheels lamang. Kung hawak na hawak natin sa kaliwa mga idol, ito po yung genuine. Malaki po ang pinakapuwit niya kaysa dito sa ating mahaba na pito mga idol. Malaki po ang pagkakaiba niya. Siguro sumisingaw na rin. At dito mga idol, lagyan muna natin ng tire mounting piece yung pinakapit ng genuine na pito na ikakabit natin na dala ng ating customer mga idol. Wala naman sigurong problema dahil marami naman din po tayong kinakabit na ganyang mahaba na pito. Ang problema lang, hindi malinis at pulido ang pagkakakabit nito.
I-share ko lang din po mga idol, pagdating sa mga ganitong mga pangmotor na magpa- magkakabit po tayo ng pito, ito po yung ginagamit natin. At maalwan po tayo makakakilos dyan. May panghugot po tayo ng pito mga idol. Parang pangtakip lang or pang isang barbulahan lamang to mga idol. four in one po yan mga idol. Yung dalawang pinakahawakan yan, may mga thread po yan, retread po ng ating pito. Pag nalo-lost thread yung loob ng pinakapito, pwede po nating suotan ng ganun na ating tools na yan mga idol. Panghugot din po ng pito, panghugot din po siya ng barbula. Laking bagay po ito, kagaya nito na nagkakabit po tayo ng pito, ay mahihugot lang po natin yan ng mabilis lamang. Ang ganda ng tools na ito mga idol, kasyang kasya ito sa inyong motor. Kahit sa mga bulsa nyo ay kasyang kasya po ito. Magbaon po kayo nito sa biyahe, napakaganda po nito. Hanapin nyo lang po yan sa mga online, makikita nyo po yan, nakapost. At dito mga idol, nilalagyan na nga po natin ng tire mounting paste yan mga idol. Century tire mounting paste po ang ating ginamit dyan mga idol. Ang seller po niyan sa Lazada mga idol, Bulkit P H. Paki-follow nyo na lang po siya din sa kanyang mga idol. Po halagang six hundred kasama shipping. Pangalan ng tire mounting paste na to po ay isang Century mga idol. Search nyo lang, makikita nyo po yan. Dito, tuluyan na nga po natin mga idol. Dino-double check yung pinakayantas, yung pinakapito rin mga idol. Baka mamaya sumisingaw po yan. Lagi po tayo magdo-double check bago umalis ang ating customer. Hanggang dito na lang. Babu!